So ito po ba, attorney, ay ah, from the time na na-hire yung isang empleyado, ah, kahit hindi pa siya regular employee, kailangan na natin siyang i-report within sixty days?
Within thirty days po. Opo,
thirty
Within thirty
pagka-hire.
days, oo, oo.
days. Ah.
Pagka-hire.
Mm.
Ayun, so
Ah, pagka-hire, i-report na siya.
Ito ang madalas nakakalimut oo, eh.
At ag, ah, yung doon sa mga binanggit kong obligasyon, may kaukulang penalty po 'yan pag hindi nila ah, naagapan, no? Kasi ah, yung batas eh nagtatakda ng ah, pag hindi ka nag-comply, may penalty, no? Doon sa failure or refusal to register, hindi ka nag-register sa Employees Compensation Commission, pagmumultahin ka lang ng maliit lang, no, one thousand to ten thousand and or imprisonment equivalent kung gaano katagal kang hindi nag-register.
Mm. Yeah.
Yun yung una.
Mm.
Pangalawa, kung di ka naman nag-report ng compensable contingency, halimbawa, na bundol yung driver mo or yung pahinante mo, ah, at nangyari after thirty days ng employment niya, before mo i-report na covered siya, ah, liable ka sa system, ibig sabihin ng system, G S I S or ah, S S S, whichever is ano, may applicable ano yun eh, lump sum, no, equivalent nung benefits nung kung paano yung injury or disability na entitled siya.
Yeah. Mhm.
Ngayon, kung delinquent naman ikaw sa contribution, utang yon na yung properties mo or ng kumpanya, pananagutin niya ng gobyerno kung makakasuhan ka.
Yeah.